Nang dahil umano sa pera at selos, brutal na pinaslang ang dalawang babae sa Imus, Cavite. Ang mga biktima, paulit-ulit na sinaksak. Nasa frontline ng balitang yan, si Faith Del Mundo.
Naliligo sa sariling dugo ang mga babaeng ito nang matagpuan sa kanilang condominium unit sa Bayan Lumandos sa Imus, Cavite. Kinilala ang mga pinatay na sina Aldena Popelo, forty-four years old, at kaanak niyang si Kirby Pakalinga, nineteen years old. Tadtad ng saksak sa katawan ng mga biktima na bakas daw ng matinding galit. Kwento ng kanilang mga kapitbahay sa mga pulis, nakarinig sila ng sigawan bago natagpuang patay ang mga biktima.
Nagkaroon ng commotion doon sa condominium nitong uh, biktima at ng uh, suspect. So akala ng mga nakatira doon ay uh, ordinaryong away lang. Tapos nung kinaumagahan, nakita nila na may dugo na patak ng dugo doon sa labas ng pinto. Kaya nag uh, uh, sila ta, tinawag nila yung kapatid nitong biktima. Tapos nung binerify po nung kapatid ng biktima, yun, na, nalaman niya na namatay na yung kanyang kapatid.
Ang suspect, ang ka-live-in ni Popelo na isang Mona Sarip, anim na pung taong gulang. Meron din siyang kasamang lalaki na kasabwat. Ayon sa pulisya, ang motibo sa krimen, away sa pera at selos.
Plinano po yun. Kasi may ano, may may dala na siyang panaksak. Base doon po sa C C T V before and uh, after na mangyari, sila po yung pumasok. Ang tinitingnan nating motibo dito ay yung selos at saka uh, misunderstanding po pagdating sa pera. Base po doon sa mga na-interview natin ng mga kaibigan, mga kamag-anak, yun lang daw po yung maaaring dahilan na kung bakit uh, nagalit itong suspect doon sa biktima.
Nakunan pa ng C C T V ang pagpasok ng mga suspect sa condo unit. At matapos ang dalawampung minuto, ay lumabas sila. Na-recover sa crime scene ang ice pick at dalawang kitchen knife. Pinaghahanap na mga tumakas sa suspect. Eksklusibong nakapanayam ng News five ang pamilya ng biktima na labis naman ang hinagpis sa nangyari.
Wala po talaga siyang karapatan dapat na gawin yun. Pati mga ga- ga- cellphone, pati yung mga alahas, lahat dinala niya na eh. Pati sasakyan, kinuha niya na nga. Pagbayaran mo yung ginawa mong hayop ka. At sa kasama mo na yun, mahuhuli rin kayo. Hindi deserve ng kapatid ko yung ginawa mo. Hustisya na lang talaga para sa kapatid ko. Ganun na lang. Sana mahuli na talaga yung hayop na yan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.